Hello guys, and welcome sa channel ko. So sa video na to is ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-install ng earth grounding o ground rod installation. So meron akong nabiling uh, grounding rod. Uh, ito yon. Yung size nito ng diameter is five eight and then yung haba naman is uh, ten feet. Supposed to be eight feet lang sana yung bibilhin ko, kaso walang available na eight feet and ayun, uh, ten feet lang yung available. Kaya ito na lang yung kinuha ko. Nabili ko to sa halagang seven hundred pesos and uh, hindi ko matandaan kung ano yun naka-indicate doon sa resibo, copper ba or steel. So ito guys, oh, ganito siya kahaba. Susukatin natin. Ito, ah, uh, kulang ng two inches para maging ten feet. And then sa ground clamp naman, uh, dito ko iipit yung ground wire na gagamitin natin. So dito ko lang ibabaon yung grounding rod natin and meron na tayong nakaabang na grounding wire. ten W A G yung size nito or six millimeters squared. So nakakabit na to sa solar panel natin at uh, may naka-splice na din dun na wire na papunta sa mga uh, distribution box natin. Uh, nandun din yung ikakabit kong S P D na nakaabang. So sisimulan ko na guys, ah. Dito ko lang ibabaon and uh, mag-iwan tayo ng mga one foot siguro na rod na nakausli dito para dyan natin ikakabit yung grounding clamp natin. So guys, maghuhukay muna tayo ng uh, ilang sentimetro lang siguro ta-, uh, para maano lang matanggal yung mga bato na nakatambak dito. And then yun, pag naabot na yung buhangin, gagamitan ko lang ng puwersa ng kamay ko para maibaon. At kung medyo matigas na siya, um, gagamitan ko na ng martilyo. So yun guys, uh, umpisahan ko na. So ito guys, uh, hindi na kayang ibaon ng gamit ng puwersa ko. So ginamitan ko kanina ng martilyo. Uh, bumabaon siya ng konti. So yun, uh, continue lang natin, pukpukin lang natin hanggang sa may matirang one foot na usli dyan.
Guys, uh, mahirap nang ibaon. Uh, lagyan muna natin ng tubig. <laughs> So pa- baka madali siya ng tubig. Okay guys, so for the meantime, ito lang muna. Hindi na kaya. Uh, wala akong maso eh. <laughs> Pag uh, may maso na ako, i-finishing ko to. Uh, sa ngayon, uh, yung natira is uh, yan, kulang-kulang two feet na lang yung usli niya. Kaya for the meantime, ito lang muna. So ito guys yung wire na ikakabit ko dito sa grounding rod. At uh, dito ko lang pinadaan sa P V C pipe hanggang dun sa kisame. So actually temporary lang naman to eh. Uh, kasi uh, after two years siguro pag ma makapag-ipon, mag-upgrade ako ng solar power system ko to forty-eight volts. Uh, papagawa pa kasi yung bubong eh para kakayanin yung at least uh, eight pieces na tigpa five hundred watts na solar panel. So gagawa lang ako, magpupulupot ako dito ng coil para just in case na pag binaon pa to mayroon siyang allowance or pag nag-adjust to. Babalatan muna natin yung wire bago ikabit yung grounding clamp. Naipasok ko na guys yung grounding clamp. Ang problema, nahirapan akong ipasok to dahil yung dulo ng grounding rod natin is nag-deform na sa kakapukpok. So sa pagkabit naman ng wire dito sa grounding clamp is ipapasok na natin itong wire na binalatan natin dito sa dulo ng grounding clamp at dapat tumago siya sa dalawang butas na to. At dito natin ihigpitan para makagat ng maayos ng grounding clamp yung wire at magkaroon ng uh, tight contact between grounding rod at saka grounding wire natin. Pinulupot ko muna yung wire dito. So nandito na siya. Ayan. Ah, nakaipit na yung binalatan nating wire.
Yun, ihigpitan ko na to. So ito na. Nakabit na natin. So papakita ko sa inyo yung mga pin-repair kong grounding doon para sa S P D ng solar power system natin. And then doon sa may solar panel kung ano yung mga grounding na ginawa ko. May mga temporary akong nilagay doon eh. Ito yung mga wiring na pin-repair ko guys, at uh, itong kulay white, ito yung nakakonect sa grounding natin. And uh, maglalagay ako ng S P D dito para sa uh, P V input. Dalawa yung kasi dalawa yung charger natin. And then isang S P D para sa A C. So, dito ako ilalagay. At maglalagay din ako ng mga grounding dito. Mula dito sa inverter. Ito din yung solar panel ko, tatlong tigpa five hundred watts. Nagkabit ako ng grounding dito, temporary lang. So kinabit ko dito, itong wire na to is nakakabit siya sa may butas dito kung saan ikakabit yung wiring. Temporary lang to guys ha, kasi babalik ako ng Maynila pag nag-order ako online, di, di na maabutan yung delivery. Pagbalik ko nandito, aayusin ko to. So mula dito, sa isang panel dito, nag-connect ako ng ground wire at doon sa pagitan ng dalawang panel, mayroon ding ground wire na nakakonect. At sa dulo doon, doon nakakabit yung pinaka-ground natin papunta doon sa grounding rod. So i-check natin yung continuity from here to last part ng solar panel kung mayroong continuity kasi dadalo yung kuryente. Pag nagkaroon ng transient voltage or surge voltage dito, itatapon niya doon papunta sa ground rod. So i-check natin yung continuity. So ito guys, nakabit natin yung isang probe dito sa unang panel. And then i-check natin yung continuity dito sa last na panel. So may butas dito sa ilalim ng panel eh. Hindi natin pala masusukat yung continuity dito guys ha. Kasi itong frame ng panel is naka-anodize. Yung material na ginamit sa anodize is hindi yan insulator. Uh, so hindi magkakaroon ng continuity. Meron ditong butas na kung saan uh, may portion doon na hindi naka-anodize. Ito, ito. Yan. Narinig nyo, may continuity. So okay tayo dito sa grounding natin sa solar panel. So yun guys, uh, yun lang yung sa video natin. Uh, yun lang, nahirapan lang tayo na magbaon ng grounding rod. Kailangan natin ng maso. So <laughs> yun, prepare na lang kayo pag nagkabit kayo ng grounding rod yun ng maso para hindi kayo mahirapan. Hindi kaya ng martilyo eh. So maraming salamat sa time na panoorin yung video ko, and uh, kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Bye guys!